Mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ben Custodio, isa din po akong chess player at chess arbiter. At gusto ko lang po ibahagi sa inyo ang naging laban namin dalawa ni Master Elly Sanchez na kapwa ko member ng Best Move Checkmate. Simulan na po natin ang pag-a-analyze ng aming naging bakbakan ni Master Elly. Puti ako, itim si Master Elly. Nag-E4 ako, E5 si Master Elly, D4, XD4, central game ang laban namin. Queen XD4, Knight C6, threatening my queen on D4, Queen D1, at atas lang, Knight C6, threatening my pawn on E4, Knight C3, depensa lang, Bishop B4, pinning my knight, and then threatening capture on my pawn on E4. Bishop D3, depensa lang, castle king side, Knight F3, control lang sa D4, and square E4, E4 and E square. D5, nagpalong siya sa sentro para ma-develop ang kanyang bishop, and then lumuwag ang kanyang queen, castle king side, Bishop XC3. Yan. Napansin niyo mga kamaster, ang tinira ko ay EXD5 kasi kung uunahin ko yung una kunwari, kasi kung uunahin ko na kainin yung bishop niya, may blunder po yan kasi may tira siya na DXE4. Double ako. Kaya ang ginawa ko mga kamaster ay kinain ko muna yung pawn sa kanyang D5, EXD5 muna. With threatening knight sa kanyang C6, and then nabuksan pa yung aking diagonal light square papunta sa hari niya. Kaya mas malakas po yun mga kamaster. Kaya inuna ko yan, hindi ko to inuna. Then Queen X D5 si Master Elly. Ay na, Master, medyo nilagyan ko rin ng konting karga yan, Master. Hindi ko muna kinain yung bishop niya sa C3 kasi may balak ako na kainin yung kabayo niya sa F6 na sumusuporta sa kanyang queen sa D5. Then, pag na-eliminate ko na yung kanyang kabayo, threatening bishop X H7 check, then lipad yung queen niya. Kaya ko tinira yung bishop G5. Bishop G4, kumontra si Master Elly para kung sakali na magkain siya kami dito ay magkatipisa yung kanyang bishop and queen. Pero sabi ng strong computer engine ay hindi daw po yun ang magandang tira. May meron pa daw mas magandang tira dyan, sabi ng computer engine. Yan. Tinagpas ko na yung kanyang kabayo sa F6, bishop F6 na dumitipis sa queen niya. With follow mamaya pag nagkamali siya, bishop X7 check. Lipad ang queen niya. Bishop X F3, GXF3. Yan, kamaster. Blunder the point, sabi ng strong computer engine. Kasi po, kita niyo po yun, yung kanyang evaluation bar, biglang bumaba. Mula dito, biglang sumadsad gano'n, no? Kasi, pero ang nakikita kong purpose ni Master Elly, kaya tinira niya yung knight B4 para magkaroon ng depensa yung kanyang queen sa D5, na kung sakasakali na pag tinagpas ko yung queen niya sa H7, bishop H7 ay hindi malilipad ang kanyang queen kasi nga nakadepensa. Pero bad move daw yan sabi ng strong computer engine. Ang ginawa ko, yun, yan, kaya naging bad kasi nalibre yung bishop, yung kanyang bishop sa C3 na nalibre. Meron pa akong threat sa kabayo sa kanyang B4, then meron pa akong ulit threat doon na pwede siya malis queen. Balik tayo sa totoo nangyari. Ayan. Ayan. Queen G5. Tira ni Master Elly. King H1 ako. Queen F4. Suporta lang. Rook G1. May with threatening Rook X G7. Nandiyan yung bishop ko.
G6, G6 para mabarahan. Rook G4, threatening his queen. Then follow up with knight on B4. Knight X D3 ang tinira ni Master Elly. Na kung sakaling tagpasin ko to, knight X F2 siya. Double ako. Bawin niya yung ano, yung kanyang queen na sa ano, sa F4 na ano na makuko, mababawi niya. Kaya ang ginawa ko, 6 D3 muna ako. Oh, para walang double threat. Nakahang pa yung kanyang queen sa F4. Queen F5 siya. Ilag-ilag lang. Rook G3, depensa lang din lang. Rook F E8, Queen E4. Kaya ko naman tinira yung Queen E4 mga kamaster. May balak ako na pupunta yung queen ko dito. Then pupunta ako doon, checkmate with threatening checkmate, or doon queen or queen H8 with threatening checkmate kasi andiyan yung bishop ko. Or pwede rin na dito ako dumaan dito sa queen H4, then pupunta ako ng queen H6, then pupunta ako ng queen G7. Kung combination ng aking bishop. Kaya ko po tinira yung queen A4. Rook E2 ang tinira mo sa Elly. Yun. Ayun na, dumipisa ako sa akin po sa F2. Pero ito talaga yung pakay ko. Yan, yung dalawa na yan. Binarhan niya. Queen C4, check. With threatening snack. Snack on C7. King H8, umilag siya. Rook F1. Pero, ibalik ko lang ka mga master. Sabi ng Strong Computer Engine, mas maganda daw itong tira na yung Queen F7 kasi may with threatening bishop X F6. Check yung hari niya. Eh di mati siya kung hindi niya kakainin ng kanyang queen. Ngayon kung kakainin niya yung queen, less queen naman siya. Pero ang naitira ko ay hindi yan. Rook F1 ang aking naitira. Yan, Rook E7 ang tinira naman sa Elly. So support sa kanyang pawn sa 7 and para hindi makapasok yung aking queen sa F7.
Queen D4, tutok-tutok na sa pressure. Threatening Queen F6, check. Dumikit siya para may sapat siyang suporta. King G2, B6, F4, F4, ang treat ko dyan, mag H5 ako. Na hindi niya pwedeng kainin kasi nga nakapin yung kanyang hari. Ngayon, kung kakainin niya na niya ng queen, Queen X F6 ako, may iwanan yung ano yun, may iwanan na yung kanyang F6 na nakatipin sa yung queen niya. Then check, then kuha yung rook niya. Queen, rook F8 siya, depensa lang sa F6. Queen G4, nakipaghamon ako queen to queen. Na pag hindi siya umalis o hindi siya kumain, ako ang kakain sa kanya na hindi niya pwedeng kainin kasi nakapin yung kay hari. Queen XD3, F4, threatening F5 or sa kabila, H5. Yan ang mga bala ko dyan. Queen D5, check. King H2, Rook E2. Yung ito na mga master, blunder pala yan. Kaya ginawa ko, kinain ko kagad. Ayun, oh. Ayun, oh, walang depensa, oh. Yun. Then, nag rook F7 siya para hindi maatake yung kanyang 7th rank. Rook D3, threatening to his queen. Queen C4, ilag-ilag lang. Then may tilt sa F4. Rook E3, hamon-hamon lang sa queen, queen to queen. Yun, hindi ko nakita. Queen X F4, check pa ako, hindi ko nakita. King H3 ako. H5, para hindi makapush yung pawn ko sa H5, then binabantay yung aking G4 square. Queen F3, hamon-hamon lang sa kanyang queen kasi lamang ako na isang pyesa. Siyempre, pag lamang kayo ang na isang pyesa mga kamaster, dapat daanin niyo sa yaman. Kasi para madali nang may ano sa endgame. Iwas si Eli, siyempre. Yan ang tamang tira. Hindi siya pwede makipag-ubusan kasi nga loose na nga sila ng isang pyesa.
Rook D1, threatening his queen. Queen C5. Yan, yan Master. Kinargan ko ng konting lalim niyan na pagka kinain niya to, mawawala ang defense yung kanyang F6 square, kakainin ko to. Check. Then, ang pwedeng punta ng hari, pwedeng dito isa, pwedeng dito dalawa, pwedeng tatlo. Or pwedeng apat. Pag na-capture na niya yung aking rook sa D7, yan yung pwedeng puntahan. Pero, ang ititira ko, rook E8. Rook E8 kasi andyan yung queen ko mamaya eh. Then, followed with rook H8. Gawin natin ang master na actual. Kunwari, kinain niya to. Actual. Queen X6 ako. Then, ito lang pwede yung punta, no? Yan, yung tatlo na yan. O, di ba check? O, kahit sa tatlo na yan, basta ang susunod kong tira ay rook 8 ako. Mati siya doon sa H8 square. Pero sabi ng ang sinasuggest ng computer engine, kung ang computer do ang patitirahin, ito do ang mas magandang tira, sabi ng computer engine yan, check. Hindi niya pwedeng kainin ng king kasi nandiyan yung queen ko. Siyempre, rook lang kanya pinapakain. Then maiwanan niya yung 7 rook niya. Pagkakataon ko naman na makatake doon, check. Then hindi niya pwedeng iharang to kasi nga check, check, then next move, mate siya. Mate siya doon. Kasi saan magpunta. Yun ang sinasuggest ng strong computer chess engine. Kaya lang, balik tayo sa totoo nangyari. Yan. Ang ginawa ni Master Elly, hindi niya kinain ito. Nag G6 si Master Elly. Nagpasingaw siya para may galawan, may taguan o galawan ang kanyang hari. Then meron pa siyang threat na queen, ay queen, pawn G4, threatening double to my king and queen. Yan, kaya tinira ni Master Elly yan. Tinira ko naman, kinain ko, check. Siyempre, hindi niya pwedeng kainin yan kasi nga nakapin. Nakapin yung kanyang hari.
Tumira siya ng King H7. Then, tumira naman ako ng Rook F7 check. Dito na po nag-resign si Master Elly, mga kamaster. Kasi mate na siya next move. Yan po ang naging kaganapan sa laban namin ni Master Elly. Kaya mga kaibigan, mga ka-checkmate, kung meron po kayong natutunan sa ating chess video analyze, ay mangyari lang po na paki-like ang ating video, paki-share and mag-subscribe rin po kayo para na sa ganun ay updated kayo sa lahat ng mga videos na aking gagawin. Maraming salamat po mga kamaster and magandang araw po sa lahat.